Sa pagkain narito, salamat o Diyos sa iyo. Mabuti ka dakila, Diyos na mapagbiyaya.
Oh.
Amen.
Yan, oh.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin ngayon.
Yan ang kwan.
Ito po. Ang dami, parang piyestang bayan. Yan ang binigay ng Diyos sa amin, namin tanghalian. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Yan. O, sige, upo ka na. <laughs> Talagang pinagpala.
Malalaki.
Kayang-kaya, nakakakanta pa sa kabila ng eighty-one. <laughs> Sa kabila ng eighty-one years old, nakakakanta pa. <laughs>
Oh. Ayan, oh. Mapuha na dyan. Tabi na kayo ni Mister Uh, ano yan.
Oh, halika na.
Abot-abot na ng ulam, ha? Huwag kayo mahiya.
Halika na.
Ang nahihiya, na, nakukuhan, magugutom.
<laughs> Ayan, bahala ka na, sister.
Ha?
Anong pangalan mo ba, sister?
Baby po.
Ayan, ang mga baby magaganda.
<laughs>
Hindi.
<laughs>
Mo. Parang ito, parang itong kwan.
Naghihilot.
Ah,
Yung ito niya, yung
ah, Manilo siya.
Opo.
Ah, meron ka ba kapampangan?
Ay, hindi po.
<laughs> Oh, kapampangan kami dalawa
Naghihilot kayo.
yan, at saka yung yan, at saka yung dalagang
ni Kuya Romy.
Naghihilot ka.
bukid. Ito, matanda na, baby pa.
Ah.
Yung dalagang bukid, matanda na rin eh, dalaga pa rin.
<laughs> Oh. <laughs> Ah, wow, wow, wow.
Iba yan. Oh.
Malalaki po kuya.
Yan. Oh, oh, abot. Uy, huwag kayo maiya ah.
Oh.
Umi, bigyan mo nga ito, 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 naiiya ito eh.
Huwag kang mahiya. Pi, ang tawag dito, feel at home. <laughs>
Oh, feel at home daw. Naintindihan mo yun. Oh, wala ito.
Ayan, sister.
Ito, kumuha ka na kanin. Eh, iyos mo nga yung ulam, tubig dyan.
Ikaw na.
O, yan oh. Ito, tubig, ito. Yung kanina, ito, sinangag ito.
Ano yan?
Alam mo naman kami.
O, ayan.
Kaliit mo lang, hindi ka magkasal yan. Oh, ay, inawakan mo. Ma, ma, oh, sabi na nga ba.
Maulingan ka.
Oh.
Ano? Nag, nag, kaya naman naka, maghihilot.
Ano ba yan?
Hmm. Therapy.
Oo, therapy. Mahilot kayo mamaya.
Hindi na. Baka, baka hanap-hanapin ko. <laughs>
Abot-abot ang kanin ulam, ha? Kanin muna bago ko na magkunin.
Ito, ito, ito. Ito pala yung kanin, no? Santo ka na, uh, baby. Huwag kang mahiya. Ayan, yan.
Taga saan ka ba?
Valenzuela po.
Ah, uh, eh.
Ah, layo pa, no?
Opo.
Nagmamasahe daw yan eh. Uh,
Ah, taga Masaya, Korome.
ha?
Oo.
Nagmamasahe ko.
Ah, si Ate Dorcas saka si Kuya Romy. Oh, maganda yan. Maganda nga ng buhay yan.
Eh kasi, pamasahe ko, sampung piso lang eh.
<laughs>
Ewan ko sa kanya, kung magkano tanggap niya.
Eh baka naman yung sinasabing bahala ka na system.
Oh.
Ah, Kuya Romy.
Oh, eh, namamasahe daw eh. Eh, siyempre, pag sumakay ka, magbabayad ka ng pamasahe.
Ayun, oh, abot ka na, oh, Sister Video. Oh.
Ako, sampu lang eh.
Ayan, mag-abot ka na lang.
Dute.
Sige, ayan muna siya. <laughs>
Yan. Ay, abutan niyo nga.
Ayan na, linapit ka kay Kuya Romy. Ayan, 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 oh, ayan.
O, sige. Yan.
Basta kumuha ka na lang.
Oh, ito. Ito yung dumating kanina, yung...
Oh, taga Bicol.
Oh. Yan, oh.
Yung ano yan, ah.
Ito. Ito, tsaka yan, magkapatid yan. Isa may tinda niyan.
Oo, ano yan.
Ito, gawa sa bahay ito, kagabi.
Ah, oh, homemade.
Ito, kagabi. Ito, ako,
<laughs>
Ay, bata.
ako nag, uh, nagprito.
Lalagyan ng patis.
Oo.
Yan.
Ayan, oh.
Matito.
Pili-pili, ah. Platita. Walang pan dito.
Ayan.
Walang lalaking platito dito.
Tayo ka lang. Mag-abot ka, sister.
Platita.
Mag-abot ka lang kung ano yung ano mo.
Huwag kang maiya. Kumuha ka ng ulam. Ayun yung, ayun yung, ano yun?
Isda.
Ito, meron, ito, meron ding, ay, natataranta sa inyo.
Isda. <laughs> Yari na may masay kanya gorome.
Ha?
Nagmasay niya kayo.
Oo.
Tapos na.
Niya nga ako kung magmasahe pa po ito. Uh, ala na yung kung,
Awa.
ay, kasi yan, kailangan sumunod tayo. Makapamasahe eh, bata. Makaya, makakala ko yung agad, manikayang pasahero.
<laughs>
Hmm. Ini, nabengi ni niluto ng king.
Ito, ulam mo.
Hmm?
Ente.
Kumuha ka. Ito, ito, ayun.
Walang hiya-hiya, ha? Ang nahihiya, eh, nagugutom. Hmm. Ito, akin. Hindi ko naman kilalang isda na ito eh. Matabang kasi. Maputi lang siya eh.
Ano, kalau panore ta pirana ni.
Hmm? Wala. Hmm. Nasaan na ba yung...
Yung platito na yun. Suka tsaka. Ayun. Tinatago mo eh. Ba't mo dito yung tinatago? Sorry. Ganyan ako para hindi kayo maka, makakain matagal. Yan. Hmm. Ano mo ito? Patis? Ito, ito suka tsaka patis. Sa amin to dahil dito tayo kung pagka prito,
Mm.
mahilig ako sa sausawan ng suka. Ano? Wala ito, may bagoong eh. Ay, nandun.
May bagoong naman tayo ah.
Oo nga, kumuha ka dyan. Hindi sa atin yun. Hindi natin bagoong yun. Bagoong nila yun. Ako, kahit na nandito yan, pag hindi mo sinabi sa may-ari. Oo.
Tama. Tama.
Hmm. Ay, ikaw, Bebs ah! Kunin mo ang gusto mo. Iwan mo yung ayaw mo, ha? Hmm, ito kami yan, yan. Ano, bagoong ito, type no?
Bagoong.
Gusto mo? O, yan. Ah! Hmm. Ganyan lang pala eh. Gusto tinatanong pa eh. Okay, hindi ka makakasagot, hindi ko tatanungin eh. Di ba? Madaldal ako, no? Yan, no? Di ba yung totoo ini? Napon niya yan. Na medyo kaliwa ni... Hmm. Sino yun?
Mm.
Hmm. Sino yun? Hmm? Sino ba?
Ganda, no?
Ha?
Ganda.
Maganda?
<laughs> Yari, karami.
Grabe ako.
Di ate magibat. <laughs> Na.
Ikaw nga, ikaw nga, tumukang nga.
Bagoong. Ang sarap.
Ikaw naman masarap.
<laughs>
Para kasi David, masarap. Pag uh, nasa T V, masarap, masarap.
Wala labas eh, para David na hindi, hindi na sabi, sarap!
<laughs>
Masarap ano.
Hmm?
Ito.
Bilang.
Hmm. Ako, pag na, kung anong natikman ko medyo, yan.
Magapot ka.
Sige po.
Pag, pag nagutom ka, kasalanan mo yan, ha?
O yung maganda. <laughs> Kumbaga, may pamilya tayo, yung muli yan, dalo pa niya.
Hmm. Dali.
Kasalanan na na.
Hmm. Hmm. Baka bata, no? Ako, wala rin. Kumuha ko. Hmm. Hmm. Ayan. Mukha na rin ng tubig yan. Eh. Hindi, hindi ko, hindi ko na pinano ha. Hmm. Sige. Hmm, sige. Pamaya, lal- lalagyan ko pa ito. Hmm. Hmm.
Meron pa pong bago te.
Ha? Hmm.
Thank you for watching. God bless us all. Inyo po kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Sa tahanan po ni Kuya Romy Mallari. Siya naman po si Ate Dorcas. Ayan, sila po yung husband and wife. Dito po si Sister Baby, yung kanilang taga-Masahe
Yes.
Mura lang yan, mura.
from Valenzuela.
Thank you, Lord.
Mura lang ang pamasahe dyan.
Sabihin mo, sister, saan ka nakatira? Baka may gustong humingi serbisyo sa'yo. Sige lang.
Ano po?
Ayan.
Diyan sa, ano, sa Herbosa po.
Tumingin ka dito. Tumingin ka dyan.
Sa Herbosa po.
Oo, ang haba ng Herbosa. Yung eksakto address para ano.
Sa ano po ng tindahan ng, ano, ng mga gulaman.
Tindahan ng gulaman.
Opo.
Saan ba banda yon?
Sa kanto po.
Okay, yan. Doon lang po ipagtanong ang pangalan niya, baby, yung na nagmamassage.
Hmm.
Opo.
Okay siya.
Okay.
Pangmasa kanyang presyo. Mura lang, ah, sige.
Hmm.
Pwede pa makilibre.
Opo. <laughs> Pastor, God bless.
Joke lang.
Ako nga, senior, sampung piso lang.
<laughs> Ayan si Kuya Romy. Kuya Romy, <laughs> magkano ba sa'yo?
Pamasahe lang, sampu lang.
<laughs> Oo, oh, <laughs> siyempre, kailangan may discount.
Kasi senior eh. Hmm.
<laughs> Sige po.